Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbabalik topic tayo. Ayan. Paano kung isang lalaki dalawa asawa niyan? Po di po ba mas mahirap? Kasi nga ang unang asawa minsan lang sila nagkikita, kaya sa part two yan, asawa. Ang sakit talaga makita mo asawa mo sa babae yan umuwi, di ba po ba? Ang ating sender ay isang babae na sabi niya ang asawa niya ay dalawa ang babae. Yun ang pagkakaintindi ko ha, dalawa sila na babae. Tapos, syempre, minsan lang ito umuwi sa kanya. Tapos, mas lamang doon sa pangalawa. So, in short, ay kabit nung asawa niya. Pero napakasakit, di ba ito kapag ka nangyari? Syempre, mabibigay tayo ng opinion. Yes, masakit naman talaga kapag ka nalaman natin yung mga asawa natin ay umuwi sa kanilang mga kabit. Siyempre, unang-una, pinakamasakit sa parte ng bilang babae kapag ka tayo ay legal wife, malalaman natin na yung asawa natin kaya hindi na umuwi dahil sa kandungan na ng iba. Tapos malalaman pa natin, pangalawa, hindi na sumusuporta sa atin dahil doon na sa kanilang mga kabit na pupunta ang suporta sa pamilya na dapat ay sayo. Ang pangatlo naman yan mga kasawi, syempre masakit dahil natatalikuran ang mga anak mo. Mas labis na yung panahon nila doon sa kanilang mga kabit kumpara sa sarili mong pamilya. Siyempre pagdating sa ganito mga kasawi na usapin, mas mahirap po talaga na mahirap makipag-agaw ng oras at panahon sa asawa mo, makipagtaktakan sa asawa mo kung talagang mahal ka pa ba niya, baka nagkakaroon siya ng kabit. Nagkakaroon kasi ng mental health pagdating dito mga kasawi na nagkakaroon ng kabit yung mga asawa natin, 'di ba? Super talaga sobrang sakit nun kapag once na nalalaman natin na meron na silang ibang babae. Pero ang question mark yan mga kasawi, kapag ka nalaman mo na may asawa na or may kabit na ang asawa mo, mas maganda kausapin nyo yung mga asawa ninyo kung ano ba talaga, kung sila ba ba ay uuwi sa inyong tahanan or hindi na. Pero kung kayo, depende yan sa mga kababaihan. May mga babae na ina-accept pa rin yung asawa nila dahil sa ngalan ng anak. Ito lang yung gagawin mo para magstay sa iyong asawa mo at masasaktan ka ng paulit-ulit. Mas maganda na ipaliwanag mo na lang sa mga anak mo ang mga nangyayari kasi mas maiintindihan nila yun. Kasi kaysa naman mag-stay ka sa isang relasyon na ikaw yung masasaktan, yung paulit-ulit na mababae yung asawa mo, at higit sa lahat, napakahirap ng sitwasyon mo kapag ka ganito yung mangyayari na talagang ikaw yung maghihintay sa oras ng asawa mo kung kailan ka uuwian. Mas maganda na kausapin mo yung pamilya ng lalaki, ayan, para malaman nila na yung anak nila ay nagluloko na. Kasi baka someday is mabaliktad ka pa kapag hindi ito sinabi mo sa, sa pamilya ng iyong asawa. Kaya mas maganda sabihin mo ito. So yun lang po yun mga kasawi, na magstay sa isang tao na paulit-ulit ka lang sasaktan. Kasi ang ending nito, ikaw yung masasaktan, wala ka na rin pagmamahal sa sarili mo at higit sa lahat, syempre, hindi ka na rin nagiging matino sa utak mo, nagkakaroon ka ng paranoid, nagkakaroon ka ng utak na Baka kung sino-sinong babae yung nagiging kasama niya kapag ka once na hindi mo binitawan yung asawa mo kapag kaiba na yung mga babae na kinakasama niya or inuuwian niya. So yun lang po yun, mas mahalin natin yung sarili natin kapag nalaman natin na may babae na yung asawa natin. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi hindi yan gagawin ng isang lalaki na mababae sila kung ayaw nila na ikaw ay saktan. So meaning, pag-cheating ay hindi yan choice, kundi ginusto nila yan. Sila yan ang kagustuhan nila na mangyari yun. 'Di ba? Laging tatandaan, hindi yan pagkakasala, kundi sinasadya nila na magkasala sila. So yun lang po yun mga kasawi. Kaya kung ikaw ay may ano ka pa sa sarili mo, mas maganda na mahalin mo yung sarili at mga anak mo. Yan lamang po mga kasawi yung aking advice sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.